Yan. Baka meron dyan. Dalawang bote na lang para ano silang hindi kasama si Chiquito. Bigyan mo sila ng half tablespoon. Three times. Kung wala available dyan, kahit sa ano, generic, mura naman eh.
Opo, Dok.
Ito pwedeng dalawang bote. Ito kahit isa na lang, share na lang sila. Siyempre, kung medyo mag-isang linggo na yung maubo, kung bibigyan naman natin, hindi na tulad ng ibinigay ko nung July.
Paano na, bukas po, Dok, pa isang linggo na po yun.
Oo.
Ang ubo po.
Hopefully kay Pirit, itanong mo baka meron ito.
Apo.
Kuha mo sila ng dalawang bote. Bigyan mo sila ng 67.5 ml three times a day. Ito yung pinaka-antibiotic nila ha, for 7 days. Ito yung sa plema.